So ito lang po, no? Ako si Apo Chalyn, isang sugo ng Diyos. Tutulungan kita, tulungan mo ko. Ang lalapitan po natin ay ang Panginoon at ang ating Amang Dakila. Kasi po, hindi po ako ang makapagpapagaling sa iyo, kundi yung nasa taas. Magtulungan po tayong dalawa para po makarecover ka, no? At kung ano man yung mga naging kasalanan natin, ihingi natin ng tawad sa mga oras na to, no? Gagawin ko ang lahat para po makarecover ka, no? Tawagin po natin ang Panginoon at ating Amang Dakila na si Yahweh, no? So, yan. Kailan to galing ng doktor?
Kahapon po.
Kahapon,
Kahapon?
Oo.
Anong sabi doon?
Wala pa po kayo ng find, ah, uh, laboratory siya ngayon ng findings.
wala pa akong pan. Wala pa akong resulta.
Ganyan niya po tayo yung kamay niya.
Nanginginig.
Oo.
Nanginginig.
Alin ang mahaba?
Upo kayo si sir. Upo po kayo.
Alin ang mahaba nakikita mo?
Ah, oh, itong kaliwa.
Kaliwa.
Opo.
Sige. Pahanda po ako ng baso na may tubig na kunting-kunting asin. Okay na. Mahaba yung kaliwa mo na.
Oh.
Pakitingin de kung yung sino mahaba.
May yung kaliwa.
Kaliwa. Tingnan natin kung may sakit doktor ka, ha? Tingnan natin kung may sakit doktor ka. Ito, sakit doktor to. Ito, mga engkanto, mga bad spirit. Ito, kulam barang.
Nanginginig.
Pero pwede may U S B ka ba dyan?
Sige po.
Pwede may pa-charge.
Pikit. Pagka sinabi kong pikit, pikit, huwag kang mumulat, ha?
Oo, sige.
Pikit po. Oh, sumasakit? Hindi.
Hindi naman.
Hindi, hindi, hindi sumasakit.
Hindi.
O, dito po tayo sa kulam. Pikit.
Walang masakit.
Hmm. Sakit. Dito tayo sa uh, mga engkanto. Sige, aalisin ho natin yan.
Masakit.
Masakit din.
Opo.
Ito tayo, tinan mo to. Popon bal lang iipit ko sa'yo, hindi yung matigas na yun, ha?
Opo.
Popon bal lang. Ang nipis po niya, no? Isa na natin tayo, ha? Eh, ganyan mo lang. Huwag mo na itataas. Ganyan lang, para hindi manginig yung paa mo.
Tay. <clears throat> Game na ha. Ganyan mo lang. Ganyan lang ha. Huwag mumulat ha. Ha?
Masakit.
Sige, tiis lang. Puh! Saint Verbum Caropactum is designum process de N M X nostres liberanos noster. In nomine Patris, Spiritus Sancte. Amen. Kung sino man gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ansadoy sa das kamara Elohe sa baot, Hallelujah, Aba. Ela, Aom. Pasok. Puh! Huwag mumulat tayo, huwag mumulat, huwag mumulat.
Oh, sige.
Huwag mumulat, tiisin mo lang. Humingi ka ng ano sa Panginoon. Sa mga oras na to. Ha? Sige lang po. Eh, ganyan niya po tayo. Mula ulo, mula ulo. Pag ano, no? Ganun mo, ganun mo, ganun. Tapon mo, tapon mo. Pag ganun, pag ganun. Sige, hanggat hindi, to, hindi na gano'n to. Sige, huwag mo mulat hanggat di ko siya sabi. Puh! Nagbabaga? Ha? Nagbabaga? Pakisagot lang po, nagbabaga yung papel.
Opo.
O sige, iganon mo, iganon mo. Sige lang po, para ma gumaling ka na po. Puh!
Uy.
Hmm, huwag mo mumulat ha. Lalo nagbabaga yung papel.
Mm.
Po?
Opo.
O sige po, iyan lang po. Sige pa, sige pa. Sige pa. Sige pa po. Ilang buwan na to? Nagkaganto.
Nung kwan lang po, Mar Lunes ata yun, hindi na siya makatulog, oo.
Lunes, Lunes. Okay. Huwag mong mumulat tayo, huwag mumulat.
Mm.
Sabi ko sa'yo, huwag kang mumulat hanggat di ko siya sabi.
Mm. Opo.
Sige, sige. Eh, ano mo pa? Pati mo. O, bababagain ko pa to, ha? Amatam. Alimatam. Kontra. Estam. Puh! Ano?
Init.
Ang init. Sige, o. Sige lang po. O, isa pa. Pababagain ko pa.
Mm.
Ha? Jesus Domini Alterno. Jesus Domini Sagrado. Puh!
Mm.
Ano po? Nadadagdagan?
Oo.
Mainit na mainit? Sige, o, pakita, ano, alis lang po.
Sige pa po, sige pa. Sige pa po, sige pa po. Maliban sa panginginig mo, ano pa nararamdaman mo? Huwag mumulat.
Wala.
Maliban sa panginginig mo.
Wala, wala naman akong nararamdaman ko.
Matamlay ka lang. O sige, sige, pakialis.
Hindi ako makakain.
Hindi ka rin makakain.
R E S U L T N.
Eh, oh. Dati ang takaw kong kumain.
Sige po, pakitanggal. Tulungan mo na lang ako. Tulungan mo na lang ako.
Bawal na dyan. Punta kayo ni Papa. May ikot daw kayo. Saan ka?
Walang pwedeng ano rito. Gamitan ng instrumento. Isang babae.
Babae daw.
Papasukin ko lang sa katawan yung ano, kumukulam dito.
Si Daisy.
Si Daisy na lang.
Si Daisy.
Si Daisy, tawagin mo pa.
Tawagin mo, Beng.
Para makausap natin kung bakit ginanto niya to.
Kaya na ba yun?
Hindi kaya nito eh.
Oo, hindi na po kaya mahina si tatay.
Pero inaalis ko na yung ano niya, yung inilagay. Kaya lang hindi ako pumapayag na hindi natin makausap. Gusto ko makausap, bakit nila inano niya to. Sige tay, sige tay. Puh! Huwag kang titigil tay. Hmm. Sige pa, sige pa. Mainit?
Opo.
Sobrang init. Ha?
Opo.
O, sige po, pakialis lang po ng ano. Sige, sige. Sige pa, sige pa po. Meron pa eh. Sige pa, sige pa.
Yung ano lang po.
Masakit lalo? Umiinit?
Saan na po?
Ha?
Humina. Lang.
Sige pa, sige pa. Sige pa.
Sino kay Lord?
Sige pa. Sige pa.
Puh! Umiinit pa.
Opo.
Hindi pa siya umiinit yung init. Sige po, pakialis lang po, pakipagpag. Pagpag nyo, ganun. Ganun. Ganun.
Ando si Papa. May tinetext si Papa.
Masakit pa, mainit pa rin.
Opo.
Kailangan mawala po yung init nito, tay. Tay.
Ah,
Kailangan mawalang init nito.
Sabihin pag nawala po, tinanggal na rin.
Ah.
sige po ah. Gamot.
Sige pa. Sige pa.
Gamot po.
Hmm, sige po. Ah. Puh! Mainit pa rin. O sige, kailangan po mawalang init nito.
Opo.
Ano sabi ni Daisy? Ka, ano sabi ni Daisy?
Oo daw, wait lang daw. Ilamos lang daw siya.
Oh, yung mga bata tulog pa. Mga ano?
Inasikaso ni Lalang.
Ano?
Sana makapasok para makausap natin kung bakit, ano at kung sino siya. Oh, umiinit pa rin? Ha?
Wala na.
Ha?
Hindi na.
Hindi na?
Opo.
O, gagalawin ko ha. Oh. Mainit. O, sige pa. Sige pa po, ganun niyo pa po. Common ball lang po yan, hindi po matigas na bagay yan. Ikaw na ba yan? Pwede ka makausap? Ha? Pwede? Ano pangalan nito?
Daisy.
Daisy po.
D C. Pwede ka ba makausap? Ha? Pwede? Wala, nalalabanan niya. Kaya mo? Ha? Kaya mo? Kaya mo? Oh. Isipin mo natutulog ka lang. Oh. Kaya mo? Ha? Kaya hindi? Sabihin mo na. Kaya hindi? Hindi? Nahirapan tayo, te.
Ay, kaya si nanay.
May sakit sa puso si nanay.
Wala, wala sakit yan. Wala, mas malakas pa nga yan dyan eh, kay ano, tatay.
Ah, uh, eto, uh, inalis ko na lang yung ano ni tatay. Hindi natin nakausap, pero ganun pa man eh, humingi ako ng basbas sa Panginoon na gumaling si tatay. Muli ako si Apo Chalyn, manggagamot. Uwi ng bahay na yan.
Kasi kung wala si Albert, wala tayo.
Si Ruin.
Kung wala yung bahay na yan, wala din tayo.
Hinanap si Ate Marilyn.
Papatay ko na kaya.
Ano na lang
Bubukas niya ka na. Okay ba yung kay Albert? Sinabi ko. Okay sa inyo lahat. Eh, Mike.
Opo.
Okay, palakpakan natin ang Panginoon. Amen, amen.
Brother daw.
Solid tayo, ha?
Solid!
Robert.
Say hi! <laughs>
Nakauwi na ako.
Ton, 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 ton.